My dear, alam kong may mga pinagdadaanan ka ngayon. Alam mo bang sinasabi ng Diyos sa kanyang mga salita? Sa Apocalypse three ten, sinasabi ng Diyos na sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. So sinasabi ng Diyos sa atin na ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok. Yun ang isa sa pangako ng Panginoon na iingatan niya tayo sa gitna ng pagsubok. Basta lagi lang tayong mananangan sa Kanya, huwag tayong bibitaw sa ating uh, pananampalataya sa Kanya. Katulad ng isang karakter sa Bible na si Job. Dumaan siya sa maraming pagsubok pero hindi siya bumitaw. Nakita ng Panginoon na matatag ang kanyang pananampalataya kaya ibinigay uli ng Diyos ang lahat ng nawala kay Job. Walang sino man ang hindi nakaranas ng dinaranas mo ngayon. Magpakatatag ka, kapatid, kay Lord. God bless you.